So ito po, pag-usapan po natin ha. O kasi lumabas na din sa news at pinag-uusapan na din social media nitong mga nakaraang araw na sa susunod po na eleksyon ay posibleng magkaharap si Yorme Isko at si Mayora Honey Lacuna bilang alkalde ng Maynila. Okay? At ako po bilang Iskonian ay syempre kahit papaano medyo affected din ako kasi kaibigan ko sila lahat eh. Malapit ako sa buong grupo eh. At hindi ko pa alam talaga sa ngayon kung ano po yung eksaktong mangyayari. Okay? As in, ang dami ko naririnig, marami akong mga kwento na lumalabas. O, pero as of right now, ay wala din po akong final na idea pa kung ano yung eksaktong mangyayari. Kung talaga bang magkakaharap yung dalawa or baka iba yung mangyari. So, hindi po natin alam. Okay? O, pero ang nakikita ko din kasi guys, over the last few weeks, ay yung mga pag-ikot ni Yorme Isko sa Maynila.
Bumalik ka na! Bumalik ka na!
<laughs> Yung mga ganyan yung na...
Bumalik ka na! Bumalik ka na!
I love you!
Ang daming mga videos na ganyan na pag-ikot ni Yorme Isko sa Maynila. Yung mga tao sumisigaw, bumalik ka na, bumalik ka na. Ang dami, ang dami kahit saan siya pumunta, sa Tondo, sa iba't ibang distrito, iba't ibang area, dumadalaw, ay yun po ang sigaw ng maraming mga Manileño. At sa akin po, bilang mga public servants, ay dapat pakinggan yung pong sinasabi nung pong mga taong bayan, ng ating constituents. Yung mga vloggers na nakakasama natin, yung mga umiikot dyan sa Manila, sila kasi hanggang ngayon talagang sumusuyod pa rin at madalas pa rin dyan sa Manila. Ako di na masyado eh. Di ako masyado nakakaikot eh. O, pero sila, ang kanilang feedback mula sa mga taong nakakausap nila ay talagang hinahanap talaga yung pong klase ng serbisyo na meron si Yorme Isko sa Maynila. Okay? Yun po yung aking naririnig. Okay? Kasi talagang ano, talagang ibang klase naman kasi talaga. Talagang ang ganda naman ng yung mga proyekto, yung kanyang pagiging social media savvy, at yung kanyang kung paano siya nakaka-inspire ng mga ng mga Manileño to improve yung kanilang kalagayan at pagbutihan pa at kumbaga mangarap muli na pwedeng umangat at pwedeng bumangon yung pong syudad ng Maynila na dati po ay parang ano na eh, parang kumbaga nag-rot away na at nag-urban decay na. Pumasok si Yorme Isko ay talagang nagkaroon ng buhay, nagkaroon ng pag-asa at tingin ko yun ang naaalala at naiisip ng mga taga Maynila kapag nakikita nila itong si Yorme Isko. Okay? Ako, kung ako tatanungin nyo, di ba, alam nyo naman ako eh, sinasabi ko naman sa vlog ko, I would have liked si Yorme Isko na yung kanyang serbisyo ay madala sa buong bansa bilang senador. O, pero naintindihan ko din naman syempre yung kanyang puso, yung kanyang first love <laughs> ay yung kanyang yung mga kababayan niya sa amin sa Maynila. Okay? Yun talaga yung kanyang puso at kumbaga siguro he feels na he has a lot more to give, he has a lot more to contribute at marami pa siyang pwedeng maisagawa para po mapaganda itong Maynila. Okay? So, like I said po, hindi ko alam kung anong mangyayari, kung matutuloy ba na magkakaharap itong si Yorme at si Mayora Honey sa susunod na eleksyon. Merong mga ano eh, merong mga lumalabas na ito, parang sinabi daw ni Yorme, ang pagkakaibigan ay nagtatapos kapag ang pinag-uusapan ay kapakanan ng taong bayan. Mahal ko po sila, I swear to God, at kayo ay testigo kung paano ko sila minahal, pero mahal ko rin naman ang mga taga Maynila. So, parang merong nasabi siya na sila. So, ang masakit dito kung sakali mangyayari to, ako bilang ito personal, bilang someone na nakakasama doon sa grupo ay kumbaga parang ano eh, mahahati eh. Merong iba na posibleng maiwan kay Mayora, meron kay Yorme Isko. Pero totoo yung sinabi ni Yorme Isko. Ako, witness ako doon kung gaano niya kamahal talaga yung pong mga kasama niya doon sa, lalo na yung mga nakasama niyang lahat nung kanyang termino bilang mayor, dahil sila, buong konseho, si then Vice Mayor Honey, mga congressman, ang dami nilang nagawa doon sa term na yun eh. 'Di ba? Kaya yung pagsasama na yun eh, talagang syempre nasa puso ni Yorme Isko yun. At kung merong iba doon na hindi siya makakasama sa kanyang susunod na hakbangin, di ba? O, pero yun nga, like I said, Yung mga taga Maynila na mismo ang naghahanap eh. Yung mga taga Tondo, taga Sampaloc, taga Santa Cruz, taga District 5, taga Paco, taga Pandacan, District 6, 6, 5, sila na po ang naghahanap dito kay Yorme. At kumbaga ang layo na nang naabot ng Maynila nung after umupo ni Yorme Isko. Malayo pa ang pwedeng marating eh. Malayo pa ang pwedeng maabot. Lahat nung nasimulan ni Yorme nung kanyang panahon, eh, gustong makita siguro ng Manileño na tapusin niya. At talagang i-deliver niya yung pong lahat ng ano, lahat ng promise ng City of Manila. Kumbaga, makumpleto yung revival nitong once glorious city sa Asia. Di ba? Talagang kasi napaglumaan <laughs> na yung Maynila eh. O, pero nakitaan ng pag-asa at siguro si Yorme ang mas gusto nila na magdala sa Maynila doon. At si Yorme kasi hindi talaga natatalo sa Maynila yan eh. Pag tumatakbo sa Maynila, hindi talaga natatalo, never natatalo yan. Kasi alam ng mga taga Maynila kung gaano niya kamahal yung mga taga Maynila, kung paano siya, nakita nila kasi lumaki eh, kung paano siya lumaki, na talagang kasama nila eh, mula sa talagang from the, di ba? Mula Smoky Mountain, from the ground, kasama nila eh. And alam nila na talagang ano, yung iba yung kapag yung level nung pagmamahal at malasakit at kumbaga pag-embrace ni Isko at pag-alaga ni Isko sa mga Manileño, yun yung hinahanap nila at talagang ano, talagang yun ang kanilang hiling. Okay? So, sa akin, kung ano man ang mangyari dito, alam nyo naman na tayo, Iskonian ako, kahit ano mangyari, kahit kung talagang matuloy ang ito, kahit medyo masakit sa akin, eh, ako po eh talagang 100% all the way Isko. Yun naman ang aking ano, yun ang aking direksyon at yun ang aking desisyon at yun ang aking plano, di ba? So, yun lang. Tingnan po <laughs> natin. Tingnan po natin at ako, let's go. Excited na ako umikot ulit sa Maynila. Excited na akong pumunta ulit sa mga sulok-sulok sa Maynila. Na-miss ko din yung pag-ikot. So, thank you very much, guys. See you po sa next vlog po natin. Manila, God first. Bye-bye, guys.